Ito ang kanilang ginawa. Hindi makatarungan. Hindi makatarungan ang ginawa nila. Ang mga niyog, pinagpuputol nila. Ayan po ay binili yan. Ha? Pinagpuputol nila lahat. Marami pa po yan iba. Ayan, sir. Pinagpuputol nila. Yan po yung iba. Yung sa video ko, kinakat ko para makita nyo na ilang puno ang naputol. Ito. Pangatlo. Pangatlong pinutol nila. May saging pa. Pinagtatagpas nila ang saging. Pinagpuputol. Ito po yung pang-anim doon. Yung isa kasi doon sa dulo, hindi nabidyohan. Yan po. At saka yung mga saging, oh. Tingnan mo gaano sila kababoy. Pinagpuputol nila mga saging. Ha, hindi sila naawa sa mga farmers. Ayan, mga niyog, oh. Oh, pinagpuputol nila. Ito pa, oh. Pinagpuputol nila mga niyog. Oh, gaano sila kasiraulo. Pinagpuputol nila. Ang dami kasi ito, oh. Puno ito ng niyog. Papunta roon. Yan. Oh. Saka ito sa baba, oh. Oh, niyog. Pinagpuputol. Bagong dito pa sa baba. Oh. Pinagpuputol nila. Yan.